Ayan, isang mapagpalang magandang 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 umaga sa inyong lahat. Ngayon ay um, January thirteen, twenty twenty-four at ang oras ay five thirty A M. Una at higit sa lahat ay wala akong sawang aking itinataas. Pinupuri, dinadakila, niluluwalhati, sinasamba. Pinasasalamatan ang pinakadiyos ng kaliwanagan, ang banal na espiritu at ang inang lupa. Maraming maraming salamat sa apat na direksyon ng daigdig, no? From the north, east, west, south at apat na elemento nito. Mula sa elemento ng apoy, ng tubig, ng hangin at ng lupa. Okay. Ayan na mga mahal kong kapatid. Yan ay ebidensya ko lamang sa inyo, no? Ang dami niyan, mga bubuyog. Napakaraming bubuyog, no? Eh, hindi naman nila ako kinakagat, no? Minsan pa, dito yan sila tatabi sa akin, no? Dito yan sila. Yung iba, o ayan na, kaya nag-ano ako ng mga pusa, ng mga tuta. So, ayun, ang daming bubuyog doon banda, no? So, ayan mga bubuyog na yan. Ang lalaki ng mga bubuyog. Hindi naman ako kinakagat. Ang ingay-ingay, ayan na sila, no? So, nagtataka lang ako itong mga bubuyog na ito. Hindi ko alam kung saan galing to, no? At um, talaga lang naman, minsan may mga pagkakataon pa na ang mga yan, oh, dami nila, oh. Ang daming bubuyog, no? Minsan pa eh, minsan pa ay, uh, tawag nito, minsan pa ay, uh, ayan, kagigising ko lang. Tapos na ako nagdasal. Minsan pa ay pag-iikutan nila ako, iikot ang mga yan, no? Tapos minsan, natutuwa lang ako kasi nagfo-formation sila. Hmm? Kaya, oh, ayan na. Ang lalaki ng mga bubuyog. Hmm? Ano ba yan? Huwag kayo magulo. No? Ayan sila, oh. Dami nila. Meron pa talagang time na para silang nag, ano sa akin. Alam mo yung parang nagsushow. Ang iingay nyo. No? Pero, hindi man nila ako kinakagat, mga mahal kong kapatid. Hindi nila ako kinakagat. Minsan, papatong lang sa mga, papatong lang sa akin yung kamay. May mga pagkakataon pa dadampi sa aking pisngi. Pero, hindi nila ako kinakagat. No? O, ayan na. Dami nila niyan. Kanina, halos wala nang, hindi na makita yung, oh, ayan, oh. Ayan, oh. Oh, bubuyog yan. That is a bubuyog. Oh, sabi ko sa inyo, no? Bakit nandyan ka? Ah, pag mahuli ka ng aking pusa, pasensyahan tayong dalawa. Na? Ayan, oh. Lalaki, bubuyog.
Minsan pa, yung aking mga kamay, no? Minsan, maano ko na kaya, yung mga ibang bubuyog, pasensyahan kayo. No? Kasi minsan nagugulat ako. Anuhin nila yung ano ko, yung aking kamay. Dito, minsan papatong yan, ang lalaki nila, no? Dami-dami nila. Hindi naman ako kinakagat. O, yan na, nagliparan ng mga kurimaw. So, ganyan. Ayan. Nasaan na ba yun? O, yan. O, ayun pa yung isa, oh. O, sabi ko sa inyo, eh. O, yan. O, di ba? O, ayan, nasa aking mga kamay. Hindi man nila ako kinakagat. Minsan pa yung kurtina ko na yan. Yan, dami-dami nila dyan. Na? O, ayan, oh. O, ayan na, mga dingding. Pag mahuli kayo ng butike. <laughs> Ayan na sila. Natutuwa lang ako. <laughs> Natutuwa lang ako minsan sa kanila kasi pagkadami-dami talaga nila, no? No, eh, eh, ewan ko. Eh, baka may mensahe kasi kahapon, no? Yung uwak. Yung uwak, talagang kahit mama ko, dyan ka lang. <laughs> Laki-laki ng bubuyog. Natutuwa lang ako sa bubuyog, no? Kasi, ayan o, dami-dami nila. Hmm? Tapos, Joy! Itong mga to. Hmm? Eh, natutuwa lang ako, binabahagi ko lang sa inyo yan. Saan ba't kayo dumadami? Ano kayang mayroon? Ah. Hmm. La, sige, magliparan kayo dyan. O ito, pag ikaw madaganan ko dyan. Nasaan na yun? O, ayan. O, di ba? Dalawa na sila. Sabi ko sa inyo, itong mga bubuyog nito, yan, san, ang dami-dami talaga nila, grabe. No? Tapos, ito yung aking pusa. No, sumiksik sa akin yung aking pusa. Ayan ang aking miming, no? Ayan ang aking pusa. Nasaan na ba yung sineri? Ayan naman ang aking tuta. Tulog na tulog ang aking tuta. Napakalaki ng aking tuta. No? Taba-taba ng aking tuta. So, naaaliw lang ako. Kasi, dami niyan. Tapos minsan, no? Yung mga ano doon, maraming ibon dyan, dyan, maraming ibon dyan. Minsan magsasayaw-sayaw sila. Minsan dito pa yan, no? O ayan, maraming bubuyog. Nagbabaan na sila. Liparan. Hmm? That's a fa- <laughs> family. <laughs> Ito yung aking pusa. <laughs> No? So, Nakakatuwa lang, no? Minsan pa, ito guys ha, minsan pa yung mga butiki, minsan nagulat ako, hala, ang dami dyan. Hindi ko maintindihan. Minsan dito sa dingding, ang dami-dami nila, kaalas sais, ano, ang dami nila dyan dito, siguro mga pito yung ano, pito yung mga butiki. Tapos, di ba dapat pag ano, tatakbo sila, eh, hindi eh. Kahit ginanyan-ganyan ko to, hindi man sila tumakbo, nakaano pa rin sila, nakasteady pa rin sila yung mga butiki. Tapos, hindi ko maintindihan kung nag-uusap sila kasi yung nagharap sila, oh, ayan, naririnig yung mga ibon. Oh, so, sa bagay, natural yan kasi umaga. Pero natutuwa lang ako, no? Natutuwa lang ako yung may mga hayop, no? Mga insekto. No? Kaya yung aking pusa, oh, ayaw nang umalis, no? So, kahit mag-isa lang si LADYMINS sa bahay, eh, natutuwa naman ako. Huwag kayong papasok sa aking tenga, ha? Marami sila, eh, lalong dumadami yung bubuyog. Hmm. So, naka, natutuwa lang ako sa kanila. Hmm? Ayan. Pag umaga, sarap pakinggan yung, yung narinig nyo, yung tunog ng ibon. Hmm. So, binabahagi ko lang sa inyo yan, no? Kasi, kung tutusin ang mga yan, that is the creator of our creator, no? So, masarap, masarap yung pakiramdam na yung mga nilalang ng pinakadiyos ng kaliwanagan ay, mano ba natin, di ba? So, ewan ko lang ha, kasi based on my experience, no? So, <laughs> minsan, <laughs> imagine ko tuloy, no? May mga ahas, may mga ano dito sa bahay ko, no? Kaya, at nagtataka ako kasi, ma- mamayang gabi, kukunan ko ng video yan, may mga aso, no? May mga aso na dito sila nagpupuntahan paggabi, kaya mamaya bibili ako ng dog food. Pakakainin ko sila. Mga aso yan, no? Alam mo yung parang, parang na-amaze ang ama- aba ng lingkod kasi yung apat na corners na yan. Merong mga aso na ano kasi nung one time, sabi ko, ano ba yung kumakalang? Diyos ko naman ang aking tu- pusa. O, yan, umaakyat na sa akin yung pusa. No? Meron time na parang kinakatok pa yung aking pintuan. So, pagbukas ko, hala, aso, napakagandang aso. No, parang, at saka meron pang one time na siguro mga madaling araw yon. Yung pintuan, ito, to, to, to. Ayan yung pintuan na yan, no? Ayan. So, nagtataka ako, sabi ko, ba't parang nang, may nangangatok? Maging ako nagulat, sabi ko, saan galit tong aso na ito? Para siyang yung sa Narnia na palabas. Na ganun, ano, para siyang yung nasa Narnia. Tapos, pag umaga, hindi ko naman sila nakikita. No, hindi ko sila nakikita. Inahanap ko, nagtatanong ko sa mga, wala naman daw silang ano, wala naman daw silang ganun nakikitang, ano, nakikitang Aso na ganun. Walang ganun dito sa amin. So, ayan. Binabahagi ko lamang sa inyo kasi masarap pag umaga, no? Bago ka kikilos ay uh, uh, mag-prayer ka, no? Mag-prayer ka bago ka kikilos. Hingin natin kay Lord yung guidance niya, no? So, so umagang ito, yan lang yung mga hmm, binabahagi ko sa inyo, no? At maraming maraming salamat sa uh, isang nilalang na nagbisita sa akin at nagbantay sa akin buong magdamag. Okay? Isa siyang nilalang na nagbantay sa akin buong magdamag. So, good morning all at mag-ingat kayong lahat. Ayun yung puso ko. No? So, ingat, ingat, ingat tayong lahat. Binahagi ko lamang yung, oh, ayan na, unti-unti na silang, unti-unti na silang nagdi-disappear. Mga friendship, yung mga bubuyog na yan. Nagtataka lang ako niyan kasi, alam niyo pa pag mga nine na siya, tapos lalo na pag madaling araw, pagkarami-rami nilang bubuyog. Kaya minsan, hinahanap ko kung may sanang bay, wala naman akong nakita. Basta, magpa-perform niyan sila, mag, magliliparan silang, ingi-ingi lang. Hindi naman nila ako kinakagat. So, di ba pinakita ko sa inyo, minsan dito yan sa sa aking, ano, minsan gagapang, dito yan sila, ang dami-dami sa aking braso. Hindi naman po ako kinakagat sa awa ng Diyos, no? Purihin ang nagsugo at hindi ang mga sinugo. Kaya, isang mapagpalang, magandang, magandang, magandang gabi. Umaga pala, sorry. Abangan nyo pala guys ha, kasi, um, maraming ano no, maraming, maraming nagkukunik sa ninyong lingkod. At mamaya, uh, ito po ay dikta, ito po ay instruction. So mamaya po, meron po akong i-update sa inyo, no? Kasi hindi po kakayanin ni LADYMIN ang trabaho. Okay? So, good morning po sa inyong lahat.